Hello everyone! Welcome back again to my channel. So, this video today is para sa mga Leo, para ngayong week. Alright. So, Leo, before tayo mag-start, may good news ako para sa inyo. Malapit na tayong maging one hundred K, kaya mamimigay kami ng konting uh, regalo or konting pasasalamat, no? At mag-select din kami ng uh, para sa GCash or mag-select din kami para sa mga magpa-private reading, no? thirty minutes lamang, free pa private reading para sa inyo. Kung sino ang mapipili namin, no? Sa mag-like, mag-share at mag-comment at uh, i-screenshot ninyo at i-send ninyo sa link. Punta lang kayo sa aking Facebook, sa aking Facebook page. So, doon ninyo i-send ang, ang mga screenshot ninyo na nag-subscribe kayo. At mag-comment, huwag kalimutan pag mag-comment kayo, birthday mo at yung uh, katanungan mo sa buhay. Okay? So, magsiselect kami ng uh, uh, free private reading at iba din yung sa GCash. Okay? So, kunting halaga lamang pero buong puso naming uh, ipamimigay para sa inyong mga uh, kapamilya. Okay? So, now let's get started para sa mga Leo para this week. So, universe, what is your message for Leo this week? Alright, i-follow nyo lang ang aking Facebook page para doon tayo mag uh, conversation. Okay. So, yes. So, Leo, ano ang ating mga dapat malaman para sa mga Leo ngayong week na ito? Leo, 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 show me universe, what is your message for Leo ngayong week na ito? Leo, King of Swords. So, some of you ay uh, stricto, no? Some of you ay uh, minor-minor sa ating high blood, okay? Baka high blood tayo, no? Medyo nagagalit ka dito, medyo may kinagagalit ka dito, Leo. Okay, so minor-minor ang ating temper, Leo. So, Leo, may malaki kang responsibilidad this week na gagampanan. Okay. So, some of you mga Leo ay may nag-stalk sa inyong picture, no? Yes, medyo may kaya or mataas na posisyon sa trabaho ba or whatever. So, Leo, may babalik dito na ex sa buhay mo. Okay. Yes. So, some of you ay Namimiss ninyo ang iyong nanay, ang iyong tatay this week, or ang iyong pamilya, no? Ang iyong anak, something. So, maraming opportunity din, Leo, this week. So, choose wisely sa mga offer na ito, Leo. Okay. Huwag basta-basta mag-accept sa mga offer. Think twice before natin i-accept, Leo. Alright, so this week also, Leo, makukuha mo kung anong gusto mo. Ah, financial man yan, material man yan, kasikatan man yan, something like that, no? So, Leo, depensahan mo ang iyong sarili. May mga taong gusto kang babagsakin. Tanggalan sa pwesto, trono, something like that. Alright. So, some of you mga Leo ay napaka-clever, no? Wise, intelligent. Kaya, some of you ay kayang-kaya ninyong protektaan ang iyong sarili, no? Dahil some of you ay magaling sa law. Kaya alam na alam mo kung paano mo depensahan, Leo. So, Leo, justice is with you. Makukuha mo kahit anong gusto mo sa buhay. No? Or makukuha mo kung anong hustisya man yan, Leo, this week. Or panig sa iyo ang universe, Leo. Alright. Yes. So, Leo, some of you ay kaliwa ng tanggap. No? Hindi lang umaasa sa sahod. May extra income din this week. So, Leo, balansein din natin uh, kung pag-uusapan natin ang pag-spend ng money, ang paggastos. No? Baka ma-overspend tayo at ma-out of budget tayo this week. No? Yes. So, may mga kasunduan this week. No? Some of you ay may kasunduan ng ating divine. Some of you ay binigyan ng tadhana to heal people, Leo. Some of you ay uh, may mga soulmate kung ikaw ay single. Okay. Yes. So, some of you ay nagtatrabaho, no? Nursing ba? Doctor, no? Something. Uh, you heal people, Leo. So, Leo, may tutulong sa inyo din dito ngayong week na to. Either Scorpio, Pisces, or Cancer. Handang makinig sa mga hinanaing mo, Leo. So, Leo, you have the sun. So, this means, sisikat na ang araw ng mga Leo. Some of you ay, no? Some of you ay balik ang kasiglahan, full of excited, full of happiness ang mga Leo this week. So, some of you, kung ikaw ay may karamdaman, balik na ang kalakasan. Some of you, mga Leo. Okay. So, additional message for Leo this week. Universe, show me. Leo, may mga meditation na affirmation dito na magkatotoo this week. So, Leo, you have the sun and you have the star. So, this means makilala ka, Leo, this week. Some of you ay sikat na, lalo pang sumisikat. Some of you ay sikat na vlogger. Some of you ay you are the center of attraction this week. Hindi magsimula ang ating party, kasiyahan, or kung ano man yan, kung hindi ka makarating, Leo. So, some of you ay, uh, uh, you can heal, no? You are the star. You can heal mga taong nawala na ng pag-asa, no? Nawala na ng uh, kasiglahan, something nagbibigay ka ng ngiti or napangiti mo ang mga taong nawala na ng pag-asa, Leo, this week. Or kung ano man yung mga pinangalagaan mo, Leo, ipagpatuloy mo lamang dahil ikaw lang din ang mag uh, aani niyan, Leo. Balang araw ay makikita mo rin ang resulta niyan, Leo. Alright. So, Leo. Oh, Leo, nakikita ka all over the world. So, this is confirmation, Leo, na nakikita ka, sisikat ka, you become famous this week, Leo. No? Some of you, you are the one broke the curse na galing pa sa inyong kanununuan, Leo. Poverty curse ba? Illness curse ba? Jobless curse ba? Or ikaw ba ang kauna-unang naging milyonaryo, Leo, sa iyong pamilya? So, yes. No? Claim it, Leo. Okay. Leo, you are the center of attraction. May mga talentong madidiscover this week, Leo. May mga wish fulfillment din na mangyayari sa mga Leo this week, Leo. Alright. So, this is your message for Leo this week. Leo, Leo, show me what is your message for Leo. So, some of you ay may mabubuntis this week, no? Batang lalaki. <laughs> Some of you. Kaya kung ayaw mo magkaanak, abay, proteksyonan mo na ang iyong sarili, Leo. Alright. Leo, may travel na mangyayari this week also. May mga email din dito, Leo, na uh, nakalimutan mong i-check siguro, kaya check-check din minsan. So, you have the King of Wands, so may res so, so you have the King of Wands, so this means may mga responsibility ka, Leo, na gagampanan. Malaking responsibilidad. Some of you ay may mga ability, no? Some of you, mga Leo, no? Born to be a leader. Yes, ang mga Leo. Six of Pentacles, Leo, balansin ang ating pag-spend ng money. Alright. Some of you ay makatanggap ng uh, uh, kabayaran, no, sa trabaho, sa pinaghirapan, whatever. So, Leo, kung ikaw ay may kapartner, happy family, perfect relationship, ang mga Leo. At may mga achieving, mga desire dito na na-achieve mo, Leo, this week. Some of you makabili ba ng bahay, lupa, something like that, no? Some of you ay uh, uh, happy family, kumbaga kinaiinggitan ng ating mga kapitbahay, no? Ang iyong relationship, Leo. So, Leo, as I've told you, be careful, may mga taong gusto kang pabagsakin. Okay. So, Leo, may mga big decision na gagampanan mo this week. No? Yes. Some of mga Leo ay kahit hindi mo sabihin, alam na alam niya ang mga nangyayari sa buhay mo. So, some of you ay alam na alam mo kung anong mga nangyayari, no?
Or alam na alam mo ang mga kaganapan, Leo, no? Kahit ikaw ay malayo sa pamilya. Something. So, you have the star. So, this is confirmation, Leo. You have double card here, no? Na may makikilala, may magiging sikat dito this week sa mga Leo. This is star and this is star. So, this is confirmation na you become famous, Leo. See? Nakikita ka all over the world, Leo. Okay. Yes. You are the center of attraction. Naging famous ang mga Leo this week. Dahil sa iyong katalinuhan, no? May mga talento dito, Leo, na na madidiscover. Alright. Yeah, so the High Priest. See? Magaling ka rin, no? To psychic people. Bumasa ng isang tao, alam mo na kung anong sadya sa inyo, mga Leo, something like that. No? Or some of you ay may psychic abilities. Magaling yan, no? Ang mga Leo. Yes, so the sun, again, you have double card, Leo. See, sun. Sun and sun. See? Double card. So this is confirmation also na masisikatan na ng araw ang mga Leo. Some of you ay uh, balik ang kalakasan, full of excited, balik na ang uh, pagka-masiyahin, something. Or Leo, may madidiscover ka ditong sikreto na ikaw lamang ang makikidiscover, Leo. No? Mga sikreto, mga kung ano man yan, ikaw lamang ang nakaka-discover, Leo. Yes. So, sun, full of excited, balik ang kabataan, no? Kung ikaw ay may edad na, something like that. Yes. So, Nine of Pentacles, Leo. This is stable ang job kung ikaw ay nagtatrabaho. No? Some of you ay magkakaroon ng yaman, karangyaan sa buhay, nang dahil lang din sa iyong pagka-clever, sa iyong pagka-ikaw, Leo, sa iyong pagka-born to be a leader, something like that, no? Or sa iyong pagka-ikaw, Leo, no? Walang sino mang makakatulong sa buhay mo kundi ikaw lamang ang makakabangon sa buhay mo, Leo. Yes. Additional message for Leo this week. So, huwag kalimutan, isubscribe kung ikaw ay bago sa aking channel, mag-like, no? Para makatanggap or mapili baka ikaw ang matsambahan namin na mapilian. Okay. Mag-private reading ang aking anak for thirty minutes, something like that, no? So, additional message for Leo. So, i-follow niyo ang aking page at doon niyo i-screenshot, no? Or doon niyo i-message, or mag-message kayo sa aking video, no? Basahin niyo lang dong nasa community post ko. Yun ang sundin ninyo.
Alright, baka matsambahan pa ang pangalan ninyo. Alright. Nothing is impossible, no? Leo. So, Leo, abundance and prosperity is on the way sa inyo mga Leo this week. nine nine nine, if you can see this number, like house number, street number, you know, something. This is release, Leo. It's time to let go of what's no longer serve you. Alright, Leo. So, abundance, prosperity, and beauty. Again, this card is coming out. You are the hero of your family and friends, Leo. Royalty ang mga energy next week ng mga this week ang mga Leo. Ano? Royalty. Yes. So, additional message for Leo this week. You are talented. So, sinabi ko na kanina na may mga talento dito ang madidiscover. So, again, mala royalty ang energy ng mga Leo. You are the first millionaire of your family, Leo. Sinabi ko na rin ito kanina na ikaw ang kaunang-unang milyonaryo. Kumbaga, ikaw ang nakaka-break, nakaka-broke ng record, no? Ng iyong pamilya, Leo. Yes. You are talented again. You become a super rich Leo this week. So, hope you like it, Leo, my reading this week. Huwag kalimutan mag-comment one hundred K subscriber at ang katanungan mo at ang iyong birthday, no? Baka ikaw ang matsambahan, no? Subscribe, like, and comment, at i-share. So, follow lang sa, uh, nakalagay doon sa aking description. So, that's all. Hope you like it, my reading this week. See you next week, Leo. Bye!